Good morning, Philippines. Hello, world. Time check. 7:36 ng umaga. Araw ng Lunes. Kaya nakapangmalakasan tayo ng outfit. Okay, medyo magulo ang kotse. Medyo magulo. So, yeah, today is Monday, 7:36. I'm Oscar. This is Millennial Memo. Personal stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. So, just giving you an update with regards to my activities yesterday. Yesterday. Last Friday. Hindi kasi ako nakapag-record. So, I was not able to record last Friday because of, yeah, meron kasi kami, may attended akong digital challenge, no? Regional digital challenge wherein basic productivity tools were tawag dito, were given, no? And hopefully makakuha tayo, no? Anyway, I'm not tawag dito, hindi ko naman na-expect na makuha doon kasi hindi naman ako ganun kagalingan sa productivity tools, Word, Excel, and PowerPoint, no? Pero may nasagot naman tayo. Na totally wala tayong alam, pero may nasagot tayo. Kung maka 50% lang ako, okay na ako eh, masaya na ako eh. Diba? Yun naman ang goal natin eh. And also, nakatapos na rin naman sila ng kanilang mga ng talk. No, last week kasi ng Friday awarding ng productivity tools namin. Dedicated for the barangay secretaries, no? So okay naman siya, nakatapos naman, nakapagbigay naman ng award. Uy, nakakalimutan ko yung ano. <coughs> Ay, excuse. <coughs> Nakakalimutan ko yung pabaon ng regent. Anyway, yun nga, no. May awarding tayo. Nakapunta naman si Ma'am Olga, si Consi Magdalas, and the rest of the team, no? So ako lang ang wala kasi nga, you know, kasi nga meron tayong inattendan na Na meeting, na challenge. So, ngayon, ang activity natin ngayon, yung walang katapusang HRIS, Nyemas. 2 linggo nang inaayos, hanggang ngayon wala pa rin. Ang gumagana pa lang iisa, yung sa tawag dito, yung sa dito, PCIT. No? Not totally na gumagana pa kasi wala eh. Natahimik ko marami kasi kung inisip bigla. Anyway, yeah. Tapusin ko HRIS ngayong araw. Para wala na akong pending. Para next week tuloy-tuloy na. So, hiyang-hiya na ako sa HR. So, aside from that, yan, yung follow-up ng mga letters namin kung kamusta na. Meron kasi mga pending letters ako in-email sa kanila. Hopefully, mapasign ngayon. Mapasign ng team membership, manpower, blinds, ano pa iba, proposals, madami. Marami pa yon. So, maliban doon, ano pa ba yung concern natin doon? Tingin ko wala naman na. Yun na lang sweldo ko sa Holy Cross. Wala pa, hindi pa nibibigay. <laughs> Wala pa. So, wala naman. Wala naman ako mga pending na gagawin. I'm gonna congratulate my colleagues first for completing the first batch of DL. Galing nila, no? So, yeah, hopefully. From 6 down to 5, I think. Tingin ko si Asel, mag-abroad na to eh. Madalas nang wala, madalas nang umaalis. Kakaisa to ng papel. Hindi ko masabing instinct, pero yeah.
Tingin ko mag-abroad na to. Wala nang problema doon. Yung tao nga naman kasi, they're looking for a better opportunity. Lagi naman gano'n. Hindi naman natin kayang pigilan ng tao kung saan sila mag-improve, magde-develop. Nga lang kasi, ang salary kasi dito sa Pilipinas, ang entry salary kasi sa atin ay sumasapat sa pangangailangan. Hindi siya makapag-ipon, no? Hindi siya sasapat lang, pang araw-araw na gastos lang, wala kang savings. However, sabi nga naman ng boss ko dati, no, yung una ko napasukan, kay Sir, kay Ka Gerson, sabi niya sa akin, wala naman na ikang problema sa sweldo. Sabi niya, ang problema lang, nasa paggastos. Well, galing niya rin eh. Magaling sumagot yun, yung boss ko na yun dati, si Sir Ka Gerson. Gerson, nakalimutan na apelyido niya. Anyway, businessman kasi yun. Nung kasing college ako, nagtrabaho ako sa isang printing area, no? Tarpaulin. Aside from tarpaulin, t-shirt printing, plaque, certificate, no? Nagtrabaho kasi ko doon. So, yun ang boss ko, Sir Gerson. Naikwento niya lang din sa akin na walang problema eh kasi sinusweldo. Ang problema sa paggastos, no? Nga naman kasi, no, yung mga tao nga, sa pagkakaalam natin, pagka may pera, hari ang gastos, no? So, sana daw, for example, binigyan ka ng sweldo na 1,000, 30% doon, save mo na. And dapat matuto ka magtipid. Kung wala kang pera, ganun, kung di mo naman kailangan bilhin, huwag mong bibilhin. Diba? Yun naman ang idea dun eh. So, Aside from that, yun naman yung naalala ko dahil sa instinct ko kay Jazzle, no? <clears throat> Yun na, hindi naman natin nga kailangang pigilan ng tao kung saan merong grasya, no? I don't know, matagal ko na rin inisip mag-abroad pero walang opportunity sa akin outside, no? Pero may opportunity naman sa mga universities, no? Let us see how the future tag dito, unfolds. Yan. Let's see how the future unfolds. So yeah, andito na ako sa opisina, no? Again, wala naman akong major activity, HRIS lang and the documents, mga pending transactions and assignments, pending documents and requests. Yun. Wala naman na. So again, thank you very much for watching. I'm Oscar. This is Millennial Memo, personal diary or stories of a millennial government employee living here in the province of Nueva Ecija. So thank you very much for watching. See you again tomorrow. Bye.